Alam nyo ba kung paano ulit gagamitin ang lupa na napagtaniman na sa container? Hello mga ka-agri! Marami pong nagtatanong kung ano daw yung gagawin sa lupa. Kailangan ba natin siyang dagdagan or kailangan ba natin siyang i-disinfect? So in this video, meron po tayong dalawang part. Unang part, ituturo namin sa inyo kung paano natin siya mare-revitalize, paano natin ibabalik yung nutrients na nasa lupa. Pangalawa, paano natin siya i-disinfect. Magbibigay po kami ng 5 paraan kung paano natin siya masasanitize. Coming up. Pag nagtatanim po tayo sa mga container, very limited po yung nutrients na nakukuha ng ating mga halaman. Kaya nagdadagdag po tayo ng mga organic materials. Kaya yung nire-recommend po namin, 50% lupa, tapos 50% pinaghalo-halong organic materials. Then pagka tinaniman na po natin siya, base po sa pag-aaral, inaabot ng 6 na buwan yung tinatagal po ng nutrients doon sa container. Yan po yung average na tinatagal ng nutrients sa lupa. Pero case-to-case basis, pwedeng mapaaga sa 6 months, pwede rin mas mahaba pa sa 6 months. Pero kami po ang pinapractice namin, every cropping or ma-harvest na natin or mamatay na yung tanim, kinukonsidered na po namin na depleted kahit wala pa siyang 6 months. Halimbawa, nagtanim po tayo ng mga leafy vegetables tulad ng pechay. So yung pechay, on average, nasa 30 to 45 days lang, isang buwan or isa't kalahati. So pagka na-harvest na po namin yung pechay, kinukonsidered namin na depleted na yung lupa na pinagtaniman sa kanya. So bago namin ulit to gamitin, dadagdagan na natin siya ng organic materials. Sa ganung paraan, mas dumadami yung nutrients kaysa naman hintayin pa natin yung 6 months bago natin siya dadagdagan. So magandang practice siya actually at very effective kasi nga hindi nauubusan ng nutrients yung lupa natin sa container. Sa mga crops naman po na tumatagal ng higit sa 6 na buwan tulad ng kalamansi, ng sili, ng talong, so hindi na natin kailangan palitan yung lupa. Ang ginagawa po namin dyan, dinadagdagan na lang namin ng mga organic materials. Kaya kung mapapansin nyo po, pag nagtatanim ako sa container, hindi ko siya pinupuno. Meron akong space na nilalagay dyan, mga halos kalahating dangkal, sapat lang para malagyan ng lupa at makapagtanim ng mga malalaking crops. Then, unti-unti ko po siyang dinadagdagan ng mga organic materials. So tulad po nito, nagmulch tayo ng malunggay. So, dahan-dahan siyang nabubulok. Doon naman sa kabila, naglagay tayo ng mga shells para sa calcium. Then kung may ma-harvest na tayo na compost or dumi ng bulate, yung vermicast, so binubudbud ko rin po dito sa ibabaw ng lupa.
Ang ginagawa ko po sa pag-revitalize ng lupa, kung gaano karami yung lupa na dating may tanim, ganoon din po kadami yung bagong potting mix na ginawa ko. So ito po yung aking potting mix na meron ng organic materials. 50-50 ratio rin, 50% lupa, tapos 50% organic materials. Ang gagawin lang po natin, alisin natin yung tanim, then paghahalo lang natin yung ating lupa. Yung bago tsaka yung dating may tanim. Then imimix lang po natin siya. Mas maganda kung mas malaki yung container para mamix natin ng maayos yung lupa. Tanong, paano kung namatay yung tanim dun sa lupa sa container? So dyan na po papasok yung part 2 kung paano natin siya madidisinfect or masasanitize yung lupa. Kasi hindi po natin pwedeng gamitin yung lupa kung merong tanim po na namatay. Magkakaproblema kung ano man yung tanim na itatanim natin ulit doon. So kailangan ma-disinfect natin yung inyong lupa. Unang paraan kung paano natin ma-disinfect yung lupa ay yung sun drying. So ibibilad lang po natin ito sa araw. Ilalatag nyo po yung lupa. Mas maganda kung manipis lang para pati yung ilalim ma-disinfect sa araw. Yung araw po kasi ay natural disinfectant. So mapapatay niya po yung mga bacteria pati yung mga microorganisms. Ang problema lang po dito, pati yung mga good bacteria, good microorganisms, madadamay. Pero walang problema doon. Ang solusyon natin, dagdagan lang natin siya ng effective microorganisms pag malapit na natin siyang taniman. Yan din po yung madalas na ginagawa ng mga farmer before po silang magtanim sa field, yung nagtatanim ng malaparan, ikukultivate po nila yung lupa, tapos hahayaan nilang nakatiwangwang, hahayaan nila ng 2 linggo na masikatan ng araw para ma-disinfect yung lupa bago sila nagtatanim. Pangalawang paraan, pwede po natin itong isangag. Kung meron kayong malalaking kawa, isasalang po natin doon yung potting mix natin para maluto, mamatay yung mga bacteria pati microorganisms. Para po sigurado, kailangan umabot siya ng more than 100 degrees Celsius yung pagsasangag natin sa lupa. Pag nakita niyo na umuusok-usok na, ayan, malapit na. Tapos kung hindi niyo na mahawakan yung lupa dahil sobrang init, yan na po yun. So kailangan mainit na mainit talaga yung lupa para totally mamatay po yung mga bacteria pati mga microorganisms. Pati po yung mga itlog din ng peste na nandyan sa lupa, mamamatay. Hahaluin lang natin, hahaluin hanggang sa matuyo. Tapos palalamigin natin, then pwede na natin siyang taniman. Pangatlong paraan, bubuhusan po natin ng mainit na tubig yung lupa.
Ayan, para mamatay din yung mga bacteria pati microorganisms. Pati po yung mga itlog ng mga peste kasi madalas sa lupa nangingitlog yung mga peste. Lahat po yan masisira pag binuhusan natin ng mainit na tubig. Then mas maganda po kung tatakpan natin siya para matrap muna yung init, maluto yung mga bacteria dyan sa inyong lupa. Pang-apat po na paraan, mag-i-spray tayo ng hydrogen peroxide para ma-disinfect pati po yung mga fungus na nabubuhay dyan sa inyong lupa mamatay. So ang ratio po nito, 1 part ng hydrogen peroxide sa 2 parts ng tubig. Kung 100 ml ng hydrogen peroxide, 200 ml ng tubig. So sprayan lang natin siya para mamatay yung mga fungus, pati po yung mga bacteria and microorganisms. Make sure lang na nasprayan natin ng maayos yung inyong lupa. Panglimang paraan, mag-i-spray po tayo ng microorganisms. Pwede kayong gumamit ng EM, EM1, EMAS, IMO, lactic acid bacteria serum o yung labs. So lahat po ng mga concoctions na merong microorganisms, pwede po natin yan gamitin. So ang purpose po nito, pararamihin natin yung mga good bacteria, yung mga beneficial microorganisms dito sa inyong lupa para maiwasan po natin yung mga bacterial diseases. So ito po yung isang solusyon natin para ramihin natin yung good bacteria. After natin ma-revitalize at ma-disinfect yung lupa, pwede na natin siya taniman. So pwede kayo magtanim ng mga cucurbits tulad ng ampalaya, pipino, pakwan. Pwede rin kayo magtanim ng mga solanaceous tulad ng kamatis, ng talong, ng sili. So pwede na natin ulit magagamit yung lupa na pinagtaniman dati. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!